Pag, pakinggan po natin mga idol si, ano, si Madam Maharlika. Para tuloy nagduda rin ako eh doon sa lotto na yan. Parang naging moro-moro yung lotto. Recently, di ba merong mga controversial na maraming tumama noong month of uh, December, tsaka itong huli itong January, yung tinamaan yung mahigit sa kalahating bilyon. Ang tumama ay tiga Bulacan. Tapos may mga inedit sila ng mga Photoshop ng mga tumama. Ng tumama yung babae na naka... Ngayon, uh, hindi ko pinapansin yung issue na yun eh. Pero ito, napa, napadaan ako dito kay Maharlika ulit. At uh, napakinggan ko yung kanyang mga paliwanag. Eh, parang lumakas ang kutob ko na parang merong moro-moro nga doon sa ano, doon sa <clears throat> lotto. Uh, pakinggan po natin mga kasama.
Ngayon, mga kababayan, gusto niyo ba ng ebidensya? <laughs> Gusto niyo ba ng video? Kailangan malaman ng taong bayan na kahapon dyan, di ba nag-birthday si Robles? Pinakita ko sa inyo, si Mel Robles sa Malacanang.
Yung, yung, yung Robles, yan po yung
Another form of corruption, abuse of power, dahil yung kanyang sixtieth birthday ay uh, idinaos dyan sa Malacanang, sa Goldenberg Mansion.
uh, parang general manager ng P S, P C S O.
Kaya nga yan ang inuna ni Liza para pagandahin yan para sa kanilang mga polvoronic party. Okay? Mababa na ang one hundred million na, na areglo dyan kung totoo. Well, ang nakarating sa atin, in the past daw, ayon sa ating puting ahas, sa kay Koko Pimentel ay four hundred million. Kaya dapat sagutin niya ito. Diba? Ayon sa ating puting ahas. Kaya naman pala, nanonood tayo ng hearing, parang more on grandstanding lang ang mga eksena. Okay? Wala ni isa doon na talagang parang mararamdaman mong mahal nila ang Pilipino, mahal nila ang bayan. Kasi, Nelson, so ngayon balik tayo, mga palangga. Kaya nga ngayon, ang ginagawa ng kampo ni Tambaluslos, mga kaibigan, ay atak ng atak sa, ano, sa Duterte, di ba, kay Sara, kay Pangulong Duterte, okay? Pero itong nangyayari sa P C S O, wala silang pakialam.
Kasi magkakasabwat sila lahat. Bago pa nagkaroon ng hearing, di ba, sinabi ko sa inyo na yung Pacific Online System, okay, ay hindi naman talaga dapat siya ang manalo dun sa bidding. Yung Pacific Online System, siya yung in charge dun sa mga, ah, technical side, okay, ng gaming, ng sa lotto. So, uh, dun sa part na yon, sinabi ko sa inyo na ang nasa likod nun ay mga pamangkin ni Liza na si Martin. Martin na naman, Martin at Mark Ledesma sa Ledesma side. Actually, inaantay ko lang yung pwede nating ipakita pang mga dokumento na napagpapatunay na itong Pacific Online System na ito ay dis, uh, hindi qualified, okay, para mag-provide ng serbisyo sa P C S O.
Lahi pala ng Ledesma yan si, ano, si First Lady, no? Mayayaman yung mga Ledesma eh.
It just so happened na tinakot ng mga Ledesma na pamangkin ni Liza Smugs, okay?
Mga may kaya.
Mga palangga, ang ibang mga, uh, bidders din. Ano ang nangyari dito, pang palangga? Kaya in-award dito sa Pacific Online System Corporation na ito, mga kababayan, dahil nga sabi ko, magkakasabwat si Liza, ang kanyang mga kamag-anak, at ang ginagawa o ginawa nila, yung winning bidder talaga na qualified to provide that services sa P C S O, ito po ang wika ng mga pamangkin ni Liza na si Martin and Mark Ledesma.
E-Lotto po yung pinag-uusapan, E-Lotto.
Okay? Anong gusto nyo? To back out or else we will tell Tita Liza.
Yun yung tinututulan ni Tulfo eh.
See? So, ibig sabihin, demonyo talaga. Well, hindi ibig sabihin. Alam nyo na na si Liza ay punot dulo ng lahat ng kademonyohan sa Pilipinas. At alam ni Senator Imee Marcos na ang kanyang waka ng inang insecuristang sister-in-law ay demonyo nagpapahirap sa bawat Pilipino. At magkakasabwat si Liza, si Mel Robles at mga pamangkin niya, lahat mga hinayupak na yan para budulin kayong lahat na tumataya sa lotto at lahat ng mga Pilipino. Kaya panawagan ko, wag na kayong tumaya sa lotto. Dahil sa susunod na ipapakita ko sa inyong video, okay? Sabi ni Magis Tomasis, bakit si Jinggoy lang makukulong sa bribery? Let's talk about Jinggoy later on. Let's focus to the target right now. Target din natin yan, but not right now. Not on this vlog. Okay? Eto na, ready na ba kayo? Okay? Mga kababayan, sa kabila ng kahayupan ni Liza, ni Marcos Junior, na abusuhin ang propriedad o property ng Malacanang, ng taong bayan, ang pera ng taong bayan, lahat ng resources, logistics and everything ng Malacanang para idaos ang birthday ni Mel Robles ng P C S O na nakita ninyo naman na nagsinungaling at nag-edit ng mga pictures Doon sa mga nanalong lotto, nanalo sa lotto, na kaduda-duda at talaga namang malinaw pa sa sikat ng araw. Ito. Ito pong papakita kong video sa inyo ay greetings o pagbati ni Liza Ahas Marcos sa kanyang partner sa pagkasindikato na si Robles. Ngayon, buksan nyo ang inyong, you ready your brain cells. Okay? Namnamin ninyo itong video na ito. Hindi pa ito lumalabas. Only here. Pero ito ay pinlay. I don't, well, wala pang nakarating pa. I don't know kung pinlay ito sa kanyang birthday. Ito pong video na ito ay para kay Robles. Personal, pero dahil ang puting ahas natin ay pagala-gala, eto na siya.
Or should I say Millionaire?
Andali, andali. Ulitin natin. Okay. Tapos ako lang.
Hi, Mel! Or should I say Millionario? Just wanted to wish you a happy sixtieth birthday. Naku, senior citizen ka na, ha? Dapat magpapayat ka na to be as sexy as Shay. We love you, Mel.
Si Liza po yung bumabate doon kay si First Lady Liza kay Robles, yung P C S O General Manager.
I wish you all the best today and for the next sixtieth year. Big hug, happy birthday. Thank you for everything you've done for me, my family, for my husband. Sama-sama tayo, babangon muli para maging milyonaryo.
Pakita ko nga sa inyo.
Should I say Millionario?
Narinig yung
Just wanted to wish you a happy sixtieth birthday. Naku, senior citizen ka na, ha? Dapat magpapayat ka na to be as sexy as Shay. We love you, Mel. I wish you all the best today and for the next sixtieth year. Big hug, happy birthday. Thank you for everything you've done for me, my family, for my husband. Sama-sama tayo, babangon muli para maging milyonaryo.
yung ipagtanggol. Huwag niyong ipagtanggol ito dahil tignan niyo ang executive session. Ano nangyari? Wala, tahimik. Sabi nga ni Attorney Glenn Chong, as a lawyer at dating congressman, dapat yung executive session na yon, for a while, tumigil sila, babalik sila sa sesyon, itata, kumbaga, tapusin kung ano yung pinag-usapan nila, kung merong, you know, mayroong hindi dapat may uh, security issue yung mga nabanggit na tao, which is wala naman dapat i-secure doon sa mga taong pinanalo ni Robles.
Ito kasi yung regular session, tapos nagkaroon sila ng executive session para malaman kung sino yung mga nanalo. Yung kay Tulfo po yan. Dito ako nagkaroon ng parang pagdududa. Kung totoo po ito, ha.
At nakarating nga sa atin na kinakausap ni Liza ang grupo ni Tulfo at ni Robles para hindi sabihin sa inyo, sa taong bayan, kung sino talaga ang mga nanalo. Nakita nyo na? Sama-sama tayo maging milyonaryo. Sila ang magiging milyonaryo dahil sabi ko nga kung gagawin lang ng Kongreso, ng Senado ang jutang ginimas na trabaho nila, huli na Agad. Saan binili ang ticket? Anong oras? Saang, saang uh, store? Paano ba kinuha ba ang pera? Dineposito ba? Sino ito mga tarpulanong ito? Ano, Pilipino? Tatanga na lang tayo? Kayo, men in uniform na sumumpa, na binababoy kayo nito ni Lisa.